Po mag-aayos ng bubong. Lalagyan po natin mga pabigat para, di ba? Para hindi po liparin ng bagyong Pepito. Ayan. Ayan. Pampabigat po ng bubong para hindi po. Ayan. Ay, Diyos ko. Ayan. Mag-ala Spider-Man tayo, guys. Ayan. O M G.
Safety na ito dito. Kay eh, bantayan mo rin, ha?
<laughs>
Sabi ng mga ng motor mo, ha?
Ayan, dyan mo muna. Ay.
Baka pagyuhin eh.
Ayan guys, lagyan natin ng pabigat.
Mga nakakawa pa. Uy! Tinatambakan mo uli.
Ha? May bagyo ba ka? Baka mamaya liparin yung bubong ko. May gina yung handa, di ba? Ay, ikaw, inayos mo na. Ayan guys, ating lagyan ng ano. Para hindi liparin. Ito kasi, ayos na. Ha? Ako, kahit anong oras na dumating, basta tayo yung handa. Ayan guys, ang daming ano, dagan ng bubong. Kasi ito guys, bagong gawa. Yung dulo, hindi naman po ano, luma pa po yun, hindi pa ganong mga nakapako. Kaya lagyan natin ng pabigat. Ay! Diyos ko. Si Tumtum kaya ilagay ko doon, pabigat. <laughs> Ayan, joke lang. Joke lang, baby ko. Ayan. Oh my God. Ayan. Buti na lang, mababa lang yung aking inaakyatan. Mm-hmm. Ay, Diyos ko. Maigi na yung handa para ayos. Dumating man siya, may dag-an na. Ayos na yung aking bubong. Ano ba? Ayan guys, salamat po. Ayan, nalagyan na natin ng, nalagyan na po natin ng ano, mga bato yung aking bubong. Mabibigat pong bato yun. Ayan, ayan guys. Hindi naman siguro na kayang liparin yan. Ayan. Ang kinata.
Ayan yung bato.
Ah, ayun.
Dapat yung kahoy mo mabigat ang ilagay mo doon.
Ay, Diyos ko naman to. Baka naman magiba. <laughs> Baka naman magiba na yung bahay ko niya pag ito nilagay ko. Ayan guys, oh. Meron dyan, oh. Ayan, oh. Ay, ang bigat po yan.
Yan ang super bigat yan.
Inusungan pa nga namin ni Tumtum.
Oo.
Ang bigat. Ayan guys. Diba? Ikaw, tay, ba't di ka nag-ayos ang bubong mo?
Ay, Namin mababa naman.
Uh, ayan guys.
Natatakpan ng pader.
Ayun lang. Yung punong yung guys, ang natatakot kami, yung ugog na yun. Ayan.
Ay, ang daming bunga ng sili mo.
Diba?
Oh.
Asan? Oo. Hindi na nga nakagulang yan siling yan.
Hindi mo pa.
Mayat maya <laughs> kinukuha. Ayan guys. Itong kahoy na itong natatakot kami, baka mabuwal. Bumagsak sa amin. Ayan. Wala na po yung magpupulay eh. Sana ipapapulay ko yan sa kapatid kong namatay. Kaso ayan. Saka sa Mampalad, wala na po siya. Ayan. Ito po yung kanyang bahay. Ayan. Ayan po ang kanyang bahay. Ayan. Giniba po yan kasi diyan po pinagkasya yung kanyang, diyan po binurol sa bahay niyang iyan na maliit. Ayan. Ayan guys. Wala eh. Hanggang doon na lang ang kanyang buhay. Nagsawa na po siya sa kanyang buhay. Kaya yan, tinapos niya na. Diyos ko po. Grabe. Sumalangit nawa ang iyong kaluluwa. Ayan guys, ang aking mga tanim. Ayan. Ito yung sili ko. Marami palang bunga guys. Ayan. Ayun. May mga bunga. Kaso hindi na nakakagulang. Pag lumaki-laki, kinukuha na agad. Mga mahilig sa sili. <laughs> Ayan guys, ang dami. Ayan guys, marami pong salamat. Ito nga po pala yung aking bagong tanim din. Ayan. Mga sili din po yan. Ayan, buti nakalaki. Hindi nakita ng mga manok at itik. Ayan. Ayan. Ang aking mini garden. <laughs> At yung aking niyog. Ayan. Ayan guys, marami pong salamat sa inyong pagsama sa aking vlog. Ayan, thank you guys. Sana panoorin niyo po ang aking upload na ito. Ayan, marami pong salamat. God bless. Ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat, sa mga viewers ko dyan. Ayan. At mega love shoutout po sa aking viewers na laging nandun sa live ko. Kay, ay! Ate naman! <laughs> Huwag ba akong gulatay? <laughs> Kinikilabutan nga ako din eh. Talaga naman ako ginugulat mo pa eh.
Ay, ba't ka naririnig?
Ay, nagbablog ako din eh. Inayos ko yung bubong ko. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan po. Ako ginulat ng aking kapatid na si Ate Elsie. Ginugulat mo ako na <laughs> kinikilabutan na nga dito.
Ay, ba't ka naririnig?
<laughs> Inaayos ko yung bubong ko. Tinan mo, puro bato na oh. Oh, ikaw ayaw mo maghanda. Basta ako'y naghahanda ako.
Paano kung
Kahit anong oras dumating si Mang Pipito, siguro naman hindi niya na kayang liparin yan. Ayan. Ayan guys, marami pong salamat. Ayan, thank you po.
Paano mo nadala yung kahoy?
Ayan.
Saan? Inusungan ko, inusungan ako ni Tumtong. Ayan. Ang bigat nga, ayan oh. Ayan po yung sinasabi ng ate kong mabigat. Ayan. <laughs> Pinag-usungan namin ng aking anak na si Tumtum. Ayan. Ayan guys, salamat po. Ayan, thank you for watching guys. Sana po lagi niyong panoorin yung aking mga videos. Ayan. Ayan, mega love shoutout po kay Kuya Romel at kay Jit Ison na lagi nandun sa aking live. Ayan, thank you po. At sa lahat ng viewers ko, mega love shoutout po sa inyong lahat. Bye. God bless po.